Naranasan mo na ba ang ganitong sakit?
Pagkuan ako sa akong sinina, uy, hala na may tubos akong ilok sa tunga gyud. Agoy naa may nag-ana, sakit hilamon. Naisip ko, ah, Fulvic Mineral.
May bukol sa kilikili? Baka dahil sa namamagang kulani. Ang bukol sa kilikili ay maaring tumukoy sa isang pagpapalaki ng hindi bababa sa isang lymph node sa ilalim ng braso. Ang mga lymph node ay maliit, hugis itlog na mga struktura na matatagpuan sa buong lymphatic system ng ating katawan. May mahalagang papel kasi ang mga ito sa immune system ng ating katawan. Ang bukol sa kilikili ay maaring pakiramdam na maliit. Sa ibang mga kaso, maaring itong maging lubhang kapansin-pansin. Ang mga bukol sa ilalim ng kilikili ay maaring sanhi ng mga cyst, impeksyon o pangangati mula sa pag-ahit o paggamit ng mga antiperspirant. Gayunpaman, ang mga bukol na ito ay maaari ring magpahiwatig ng isang malubhang kondisyong medikal. Karamihan sa mga bukol ay hindi nakakapinsala at kadalasan ay resulta lamang 'to ng abnormal na paglaki ng tissue. Gayunpaman, ang mga bukol sa kilikili ay maaring nauugnay sa isang mas seryosong pinagbabatayan na problema sa kalusugan. Sa mga ganitong kondisyon, mas maganda ay bumisita sa health expert para mabigyan ng karampatang lunas. Ang Dok Alternatibo ay makakatulong para rito. Ito ang Doc F Fulvic Mineral, isa sa mga epektibong lunas para sa may mga kulani o merong bukol sa kilikili. Ang Doc F Fulvic Mineral ay isang natural at herbal na produkto na inimbento ng isang multi-awarded Filipino inventor, Doc Edgar Dilibo. At nakatanggap na rin ng iba't ibang parangal galing sa Department of Science and Technology bilang second place sa Outstanding Research as Anti-Hypertensive and Anti-Diabetic and Herbal Supplement that Promotes Good Health. Ang Fulvic Minerals po ay tinaguriang food for the cell. Ito rin ay mabisang panlaban sa cancer, pneumonia, stroke, cardiac arrest, goiter, hypertension, diabetes, at blood clotting. Pakinggan po natin ang isa sa mga natulungan ng Doc F Fulvic Mineral, ang testimonya ni Mrs. Rosita Tugunon, kung saan napagaling ng Doc F Fulvic Minerals.
Kato imo experience bahin sa imong hubag.
Ang experience nako sa Fulvic Mineral, pagkuan ako sa akong sinina, uy, hala na may tubos akong ilok sa tunga gyud. Di, nagkuan kog salamin, naghubo ko sa kwarto. Agoy naa may nag-ana, sakit hilamon. Naisip ko, ah, Fulvic Mineral, ipatuo sa akong kanang tudlo. Akong gikuan didto, gibasa ang tuibo.
Wa na mo sakit. Kani buntag kay mosayo kog kaligo. Ako gitan-aw. Hingkupos.
Wow.
Ah, naligo ko. Human kaligo, gipauga. Di ko na pag Volvic Mineral.
Okay.
Dakog tabang ang Fulvic Mineral masin asa ibutang. Teresita Tugunon sa Banawa, Guadalupe, Cebu City. Og 76, from Hinundayan, Southern Leyte ko. Dugay na ko diri Cebu.
Para sa karagdagang impormasyon para sa herbal at naturalnaLunas, maaari po kayong tumawag o mag-text sa 0946-967-3211. 0946-967-3211. Ito si Daisy Arañez para sa Balitang Pangkalusugan.